Hindi kulay nito.
Mag-iiba pala yan, de. Pag napapagupitan, kukulot siya, maliliit.
Naligo na ba to? Ito, ito, ito.
Oo.
Pag nagugunti, kagaya kay Pelma.
Eh, sa akin naligo na yan. Ay, humahalik pa yun.
Ayan, naghahalikan nga eh, oh.
Uma lalaki parehas yan.
Babae ba yan? Babae?
Humahalik pa si Scatter eh, oh. Ay, naku po, oh.
Ang sweet ni Scatter.
Tuwan-tuwa. Hmm.
Naligo ni aso yung sa ina? Meron doon,
Hindi daw.
Ay, sinusundan niya.
merong ano doon eh.
Naligo kahapon yan.
Meron doon na iwan si Nicole na ano, yung ano, shampoo saka sabon.
Shampoo.
Andun. Isang galon na gano'n no kalaki.
Ang sweet.
Ay, pwede yun.
Hindi mapaghiwalay, oh.
Oo. Isang galon na gano'n no, hindi na niya inuwi.
Tuwan-tuwa, oh.
Bilihan namin ng shampoo, magkano bili natin?
Ito, tuwang-tuwa siya si
350.
May shampoo doon, oo nga, ganun nga din yata bili ni
Scatter.
350.
ano ni ano.
Ala, hindi siya humihiwalay, oh.
Sabik, sabik na sabik eh, oh.
Nakalagay lang doon, hindi na inuwi. Yung shampoo ni Hershey.
Oh.
Dati huwag niyo inuuwi doon. Mas maganda buhay niya dito.
Pag inuwi mo doon niya, ang daming aso, ano kila sa'yo na hindi nilalabas.
Ay, tuwan-tuwa si Scatter, oh. Oh.
Kagatin mo na yung tenga. Maya, maya.
Maliit nga yung isa.
Tiga ko yung
Ay, sanay yata sa aircon si Scott.
Tiga ko dun pa, oh.
Scatter.
Tingnan.
Ay, yung sa inyo, electric pan lang yung sa inyo.
Nag-electric. Electric fan lang yan.
Ay, kailangan pala mag-aircon kayo.
Yung cellphone tumutunog.
Puti ni tita dito, eh, oh.
Ah, <laughs> Tuwan-tuwa eh, oh. Oh, wala ka susundan yan, ah.
Si mama naman. Sino?
Hindi nga, eh, si, si, si Kwan eh, si Hershey.
Oh.
Wala nang laman yon.
Namimiss mo na si Hershey?
Tumigil, oo.
Inikot na nga namin.
Yung?
Mas
Parang
Dragon fruit.
mata...
may kuto ata, oh.
Wala na.
Parang may kuto na to.
Tita, wala.
Hindi, ito may bukol eh, oh. May, may, naku, may garapata na, oh.
Ay, kalaki.
Ay!
Oh, ayan, oh, oh.
Ay, ala, alisin mo ah.
Tinan mo, tinan mo sa ina, oh, ere, oh, tinan mo, oh.
Alisin mo ah.
Oh, ayan, oh, oh. Kanina ko pa nahihipo yan, oh.
Ay, kag alisin mo ah.
Tita, wala.
Ayan, oh. Hindi naman, pa, pa ano, pa,
Eh, kapatid niya daw yan.
Buhol-buhol lang na buhok yan. Hindi na kinapa ko rin.
pa,
Buhol-buhol na buhok yan.
Oh, tuwan-tuwa si Scatter eh, oh.
Garapata ba yun?
Hindi, wala, te.
Hindi, buhol lang ang buhok yan.
Oo, bol-bol lang na buhok yan.
Oo, buhol lang, ma. Ikaw naman. Akala ko tuloy garapata talaga.
Oh, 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 mahalik si Scatter eh, oh.
Kala ko garapata, eh paano nga eh, madaming aso sa atin eh, alam
Oh.
Hindi, hindi po pinapalabas si ano.
mo naman yung mga,
Tuwan-tuwa eh. Tuwan-tuwa.
Sunod na sunod sa kapatid, ah.
eh di magkapatid ba yan?
Tuwan-tuwa nga eh. Oh, oo, magkapatid yan.
Saan kinuha yan?
Oh.
Thirty, uno.
Doon sa, dito lang sa.